Hello guys! So tonight is nagluluto ako ng tortang sibuyas na ginadgad. Dahil may gadgaran ako, kaya nang ginamit ko. Di ba bagong-bago yun? Puro sibuyas dahil mura ang sibuyas, puro sibuyas ulamin natin. Uy! Crispy! Masarap kaya to. Mayroong crispy fry at egg. Tapos, pagkatapos ko ginadgad yung sibuyas, siya ay aking pinigaan para hindi siya matubig. Para hindi siya, pag matubig kasi, ang pangit. May natira pa. Umaapaw yung mga kan.